Ang White Lady ng Balete Drive. Ang Balete Drive ay sikat sa mga kwentong multo nito, ngunit wala nang tunay na naniniwala sa kanila. Isa lang itong lumang kalsada sa Quezon City, tinutubuan ng mga puno, ang mga ugat nito ay pumipilipit sa lupa na parang mga daliri ng kalansay. Ngunit ang isang batang mamamahayag na si Luna ay naatasang mag-cover ng mga alamat ng lugar para sa kanyang magazine, hindi niya maalis ang pakiramdam na may nakatingin sa kanya. Determinado na makarating sa pinakailalim ng kwento, nagpasya si Luna na bisitahin ang kalsada sa hatinggabi, ang dapat na oras kung kailan lumitaw ang White Lady, isang multo na nakasuot ng puting damit. Gamit ang walang anuman kundi isang kamera at ang kanyang talino, nagmaneho si Luna sa nakakatakot na kahabaan ng kalsada. Noong una, wala. Bulong lang ng hangin at kaluskos ng mga puno ng balete. Ngunit pagkatapos, ang kanyang mga ilaw sa ulo ay kumikislap at nakita niya ang isang babaeng nakaputi, ang kanyang mahabang itim na buhok ay nakatakip sa kanyang mukha na nakatayo sa gitna ng kalsada. Bumilis ang tibok ng puso ni Luna, ngunit pinigilan niya ang kanyang sarili, humakbang palabas ng sasakyan upang harapin ang espiritu. "Sino ka?" tanong niya, nanginginig ang boses. Inangat ng White Lady ang kanyang ulo, ipinakita ang isang mukha na parehong maganda at trahedya. "Minsan akong katulad mo," mahinang sabi ng espiritu. Curious. Fearless. Pero ang kalsadang ito ay kumitil ng maraming buhay, kasama na ang sa akin. Ikinuwento niya kay Luna ang kanyang kwento, kung paano siya naging isang batang nobya, pinatay ng kanyang kasintahan sa mismong kalsada na kanilang kinatatayuan. Hindi mapakali ang kanyang diwa, nakagapos sa puno ng balete na naging saksi sa kanyang kamatayan. Ang tanging paraan upang masira ang sumpa ay para sa isang tao na magbunyag ng katotohanan at dalhin ang kanyang mamamatay tao sa hustisya. Sa tulong ng mga lumang ulat ng pulisya at mga panayam sa mga lokal na matatanda, natuklasan ni Luna na ang manliligaw ng babae ay isang makapangyarihang lalaki, na ang krimen ay natakpan ilang dekada na ang nakararaan. Ang paglalantad ni Luna ay nagbigay liwanag sa katotohanan, at ang White Lady, sa wakas sa kapayapaan, ay nawala sa gabi. Ang Balete Drive na dating pinagmumultuhan ay naging isang tahimik na kalsada, ay isang nakalimutang daan. Ngunit alam ni Luna na ang mga espiritu ay palaging nanonood at malayang nakamasid sa mga taong napapagawi sa nasabing daan na kung tawagin ay Balete Drive.